What's up mga idol? So ayun, dumating na yung free product natin from Temu. Siyempre, nakita ko lang to sa mga influencer dito. At yun, so kung paano ko nga ba nakuha to, napakasimple lang mga idol. So click nyo lang yung link na nasa description. O kaya naman mga idol, download nyo yung apps na Temu. Tapos syempre, ilagay nyo tong code na to. Okay? Ngayon, simulan natin buksan tong parcel na to kung ano nga ba yung mga nakuha kong libre sa Temu. So tara, buksan natin. Ayan, so unang product mga idol is Sport Bottle. Okay? So napakagandang vacuum bottle mga idol. Okay, ito yung unang product natin. At syempre yung pangalawa mga idol, vacuum bottle pa rin. Okay? And then, vacuum bottle na kulay blue naman siya. Okay? So next product natin mga idol is, ayun, cup. Talagang embroidered yan mga idol. Ayan, no, naka-embroidered yan. Okay, pati yung dito sa gilid, naka-embroid. And then quality quality yung tela, makapal. Next natin is, wow, ang running shoes. Ayun, oh. Tignan nyo naman yung quality. Di ba? Ang ganda. Ganda ng quality mga idol. So, syempre magkano rin to sa Temu. O, di ba? Pero nakuha ko lang ng free dahil nga sa code. Okay, so mamaya i-explain ko ulit sa inyo. Then, last natin is shoes pa rin mga idol, syempre. Tignan nyo yung quality mga idol, oh. Sobrang quality. At ang pinaka-last ay Beyblade. So, syempre, mahilig ako maglaro ng Beyblade. So, syempre, kumuha na rin ako nito. O, di ba? So, ito lahat ang mga nakuha natin na free sa Temu. So, sa lahat na may mga gusto, napakasimple lang mga idol, download nyo yung apps or click nyo yung link sa description or nasa comment section. Tapos, wag na wag nyo kalimutan ilagay ang code na ito. So, ano pang hinihintay nyo? Let's go!